Meron tayong Click na 125 na maingay yung makina. Paandarin natin. Start na kaagad. Wala nang ano, intro-intro. Okay, ayan. Paandar ko na yung makina. At yan yung tunog ng ano, makina niya. Tapos wala pa yung cover ng ano, cover ng tensioner. Ayan. Ito mga tagaktak. Malamang dito mga sir, kapag ganyan na yung tunog ng motor ninyo, magta-top overhaul tayo. Ayan, ito natin yung makina. At bubuksan na natin yung ano, yung cover. Check din natin yung rocker arm. Chinek na rin natin yung sigunyal. Okay, kasi doon sa nag-diagnose nung una, ay sigunyal daw yung problema. Kapag may problema kayo sa sigunyal, kalampag, tapos lagutok. Ito, lagitik, maaaring may history siguro ng natuyo ng langis or sa valve yung ano, yung rocker arm natin. Baka sira na rin yung ano, yung rocker arm natin. Kapag hindi sira yung rocker arm, matik yung piston natin, nag-stack up yan doon sa connecting rod natin. Pero bago natin makita kung malaman kung ano yung problema nito, bubuksan muna natin itong ano, itong ibabaw. Okay, buksan mo na. Yan, buksan muna natin. Okay, ito mga sir, natanggalan natin yung cover at checking natin yung kanyang oh, sige, sige pre. Okay naman yung ano niya, yung rocker arm, walang problema. Kasi nagpalit na raw ito. Pati yung ano, pati yung tensioner, pinalitan na rin. Ang ginamit yung pang wave. Tapos dito, malaman naman natin dito kapag pinaikot ko yung magneto. Yan, pinapaikot ko yung magneto, may tumutunog. Yan, sinyalis po yan ang problema, nasa loob, wala po sa labas. Wala sa rocker arm, wala sa tensioner. Nasa ano yan, nasa piston. Nagnaking na yung piston yan, or di kaya nag-stack up na yung pin sa connecting rod. Kaya hindi na nag-play ng maayos yung piston. Kaya nagkakaroon ng tunog ng ano, bakal, parang nagpapaluan. Yan, para makita natin, tatanggalin natin yung cylinder head saka yung block. Ito mga sir, nakalas na natin yung block, piston, piston ring. At ito na yung mga pisa niya. Maraming mali sa pagkakagawa dito sa Click sir. Ito tumabingi na kasi nakalihis.
At ayan, nasira na lang yung ano dito, yung kuntil. Sa kabila, wala. Tapos dito sa may sinasabi kong piston, hindi naman siya nag-stack up. Kaso nga lang, yung isang ring, nag-stack up na. Tapos yung piston niya may basag na. Ito. At yung isa, lubog dito sa kabila, dito. Yan, yung isang ring, kumbaga pressure ring lang yung gumagana. Stack up na siya. Kaya ito yung tumutunog. Tapos yung piston niya, yan o. Ano ba ito? Nagpapalit ka na dati ng ano? Pisa? Hindi pa.
Hindi pa po. Yung ano lang, yung ito, top.
Top overhaul? Anong ginawa sa top overhaul mo?
Pinalitan ng buo.
Buong head? Head lang? May ginawa?
Oo.
Overheat yan eh. Yan. Kaya kung nasabing overheat yan mga sir, dito pa lang makikita nyo na.
Yun nga po kasi yung coolant na di ano.
Yan. Overheat. Kaya nasira ito. Umingay. Kaya pagka may leak yung water pump, pagawa nyo na. Baka kasi dumami yung sira. Kaya obligado, magpapalit tayo ng block, piston, piston ring, valve seal. Dahil ano, kikinisin din natin yung head niya. Doon sa connecting rod na sinasabi ng ano, kasa na ano, palitin. Goods na goods pa tong connecting rod niya mga sir. Yung sigunyal, walang problema. Ang ano lang, papalitan natin dyan, water pump, valve seal, block, piston, piston ring. Pati yung water joint, papalitan din natin kasi isa yan sa nagli-leak dahil dito. Ayan o.
Ako lang nagpalit yan, sir.
Nasisira talaga itong mga sira kasi plastic part lang yan. Kapag ka nag-overheat, lulusawin niya to. Dahil lumalabas na rito.
Kasi nakita ko nabutas kaya pinalitan.
Kaya obligado. Kikinisin pa natin yung head. Tapos may naputol pang dalawang tornilyo dun sa may side ng gilid. Yun dito. Yan, naputol. Yung isa, buti nga lang at sumama pa. Ayun, sisinsilin ko na lang yun para mailabas. Sobrang higpit yung ginawa dito. Baka siguro parang higpit ng ano, pang truck. Saan na yung isa?
Diyan, talaga nasa tornilyo takil.
Kaya tornilyo, tinapon mo na.
Ay, wala pa.
Buti nga sumama. Ko yung ilalim.
Ito
Ginikot ko na lang.
Ito, okay na may na lang to. Yan, putol. Tapos yung isa, ayan o.
Buti nga sumama yan.
Buti sumama pa. Pero yung doon, yung nandun sa ano, yung kaputol nito, madali lang din tanggalin yan kasi sumasabay naman doon sa loob yan. Kumbaga may butas sa ilalim. Kaya hindi yan na ano, mahirap tanggalin. Okay, linisan nyo na yan. Para may salpak na yung block.
Chinggay.
Yan tayong chin dyan. Yan, bali trabahuin mo natin to.
Buti nga din na ano.
I-shortcut ko lang ito mga sir para hindi na umaba yung video natin.
Ay na.
Same lang din sa ano, yung mga naging previous nating video. Okay, ito mga sir, nabunot ko na yung naputol na tornilyo. Yan, gumamit ako ng matulis na bakal. Kaya natanggal ko siya. Tapos ngayon, ito na yung pisa natin. Ito yung ilalagay natin pisa. Piston ring, piston, valve seal, gasket. Lalo ito ng mga sira, dapat bago lagi ito. Kapag ano, yung luma niya, ibabalik nyo pa rin, lalagyan nyo ng gasket. Huwag nyo na ano, lagyan, pabili nyo na ng bago. Mura lang naman to. Kaya huwag nyo na pabilan. Mga 120, kanya 150. Pinakamahal na yan, 170. Tapos ito naman, ito yung water pump natin. Kasi naglilik na. Yung kulang na lang dyan, yung ano, yung chin guide, tapos yung water joint inlet. Yung block naman natin, ito yung block natin.
Gumagawa pa rin.
Ito yung block natin. Yan. Bago din. Unahin mo natin i-install yung piston saka yung ring, saka ilalagay natin sa connecting rod.
Maganda nga binabas ko eh. Para lumaki yung lalaki.
Ito na yung piston natin mga sir. Lalagay ko na yung ano, yung piston ring. Dito sa piston ring natin mga sir, mayroong mga number yan. Kaso magkakaiba nga lang yung ano, yung mga nakalagay. Nakalagay dyan T.
Hindi, 180 na rin.
Tapos sa kabila T2.
Sa best pa lang din na ano eh, na
Yan. Tapos nasa ibabaw dapat.
fresh.
Yung T sa ibabaw, tapos yung T2 sa pangalawa.
Eh, basta malalakas lang eh.
At pinaka-importante yung gap ng ring. Dapat ay naka-segregate. Yan. Kapag ka nilagay nyo na rin ito sa connecting rod ninyo mga sir, napaka-importante. I-double check nyo pa rin yung piston ring. Baka mamaya umiikot-ikot. Pag naglalagay tayo ng pin lock,
Ako, na, ano ko eh, nasira ko yung
kahit bago ito, kapag nagkatapat yung gap, uusok at uusok pa rin yan. Kaya i-double check nyo mabuti. Okay, lalagay na natin to.
nalobat sa
Tapos maglalagay tayo ng basahan kapag naglalagay tayo ng piston pin lock.
pre, paano mo?
Ayan, ito na. Lagay naman natin yung block. Ayan, nilagay ko na yung bagong block at nagpalit na rin tayo ng isang guide. Ayan, kulay puti. Pero kapag nainitan na yan, magiging yellow saka itim. Ayan, bago na rin yung gasket nito. Susunod naman natin lalagay yung block at nalinisan na rin yan. Ayan, lalagay na natin yung valve seal saka yung water pump para maisalpak na natin. Okay, ito na mga sir, nalagay na natin yung mga pisa, lahat ng mga sensor, nailagay na natin. Tapos ngayon, papaandarin natin at check natin kung same pa rin yung ano, yung andar niya kanina nung bago natin itong buksan. Taas, tapos bababa. Ang nagpapaingay lang ito. Ayan, tumahimik na, wala na yung ano, wala na yung maingay sa loob ng makina. Ayan, kaya kapag ganun yung tunog ng motor nyo mga sir, huwag nyo kaagad na ipapabiyak agad yung makina. Pag sinabi sa inyong sigunyal, mas maganda, diagnose muna bago ano, bago biyak. Ito, ginawa lang natin dito, top overhaul lang. Ayan, mga flarings lang yung maingay. Pero wala na yung parang ano, parang akala mo rocker arm. Yan, standard na uli. Ang daming mga kulang-kulang na tornilyo rito. Naglagay pa tayo ng tornilyo dun sa may stopper ng throttle valve natin kasi na biglang ano, tumaas yung minor. Yung pala, wala palang tornilyo yung ano, yung sa may stopper natin. Kaya nilagyan pa natin. Yan, okay na okay na. Smooth na smooth na. Kaso break end pa to. Hindi mo natin pwedeng hatawin. Okay, natapos na rin natin yung click na in-overhaul natin. At yan si sir yung may-ari. Shoutout sa'yo, sir. Ingat sa pag-uwi. Oo. At ito.
Pagawa kayo, ano?
Okay, salamat sir ha. Yan, inopera siya ng ano, ng baba makina, sigunyal, di top over lang yung ano, naging problema nito. Kaya mas maganda kung chine-check muna. Okay, dito na nagtatapos yung video natin sa Honda Click na blue na to.